Mga kapuso, walo ka banwa sa Iloilo nalakip sa areas of concern sa midterm elections. Masobra 200 ka pulis nga may mga paryente nga nagapapili sa Iloilo Province, ginsaylo na sang assignment. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
May walo ka banwa sa probinsya sang Iloilo ang ginatutukan sang otoridad sa nagahilapit nga eleksyon. Lima sa orange category kag tatlo naman ka banwa ang yara sa yellow category. Suno sa COMELEC Iloilo, lakip sa gintalakay ang mga lugar sa Western Visayas nga hatagan prioridad sa midterm election sa pag-convene sang Regional Joint Security Control Center sang Sabado. Ang walo ka banwa ang ginrekomendar sang ahensya matapos makitaan sang pamahog bangod sang presensya sang rebelde nga grupo kag intense political rivalry. Hindi naman mabuyagyag sang Provincial Election Officer ang mga banwa bangod ang COMELEC Central Office lang ang may poder nga magpagwa sini.
Deliberated, no, sa mga parameters nga ginatan-aw naton kag ginkonsiderar naton para mabutang naton ang mga munisipyo sa probinsya sa areas of concern.
Sa subong, wala pa makapagwa sang areas of concern ang COMELEC Central Office. Naglabot naman sa masobra 200 ka mga pulis sa probinsya ang ginpangsaylo na ang ila assignment antes pa ang pag-umpisa sang campaign period bangod may mga himata nga nagapapili sa eleksyon.
In-identify na natin yung mga police officers nga magmo more than 1 year as their chief of police and mga police officers who have relatives who will run this coming elections.
Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.